Problema sa bigas, posibleng lumala pa sa susunod na taon. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Nagbanta ang farmers group na Federation of Free Farmers na lulubha ang krisis sa bigas sa susunod na taon. Ito ang binigyang diin ni F F F National Chairman Raul Montemayor, bunsod ng patuloy na pagtaas ng halaga ng retail price ng bigas kahit na panahon ng anihan sa bansa. Ayon sa opisyal, makakaranas ang Pilipinas ng kakulangan ng supply sa bigas sa buwan ng Pebrero at Marso ng susunod na taon. Anya, kahit may peak palay harvest season simula October twenty twenty-four ay mayroong magaganap na pagtaas sa retail price ng bigas dahil hindi marami ang ani ng palay ng mga magsasaka ngayon. Gayunpaman, umabot sa fifty-eight pesos ang kada kilo ng imported well-milled rice, habang sixty-nine pesos ang kada litro ng imported premium rice at sixty-five pesos ang kada kilo ng imported special rice. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.